Gaya ng sinasabi ho natin, dito ho talaga sa Pilipinas, napakahirap talagang mag, ha, makakita o makahanap ng mga tunay na mga lingkod bayan. Public servant. Marami ang ginawang hanap buhay ang o pagkukurap ang pagpasok sa politika o sa gobyerno. Nasa gobyerno kasi ang mga pera ng buwis, di mauubos. Yan binansagang kurap ang ating bansa. Matagal na naghihirap, pinamamahalaan ng mga kurap. Kaya kapag uh, minsan <clears throat> sa ibang mga lalawigan o bayan, pag nakakakita ka ng mga bagong luklok na hinahanap talaga yung mga problema para solusyonan, ganyang mga bagong public servant na hindi sila nakakampante na nakikita lang ang mga problema at naisasangguni sa kanila, napapailing sila at ginagawa nila ng paraan. Talagang likas sa puso nila na gawan ng paraan. Ha? Gawan ng paraan yung problema ng mamamayan. Sila ay talagang madaling lapitan, madaling hinaingan ng mga mamamayan. Yan ang mga tunay na public servant na nakangiti at uh, talaga namang meron silang pusong nasasaktan sa nararamdamang paghihirap ng kanilang mga constituent o mga mamamayan, whether binoto sila o hindi. At mapamaraan. Yan yung talagang dapat nating kitain sa talagang public servant. Kaya tayo, nagbib- nagbubukas tayo ng mga kaisipan dahil tungkulin natin yan. Kung ano ang mga nakita nating kagandahan, kainaman ng paglilingkod ng iba at uh, na dapat gayahin. Ewan ko, nag-aaral naman ng mga politiko, o yung mga nahalal. Nagli-leadership training seminar palagi kung paano tamang maglingkod. Pero pagbalik nila sa kanilang mga sariling mga uh, uh, bayan o munisipyo o city, ah, mga kapitolyo, minsan hindi, hindi nagiging patas ang kanilang paglilingkod. Ay minsan, karamihan pa kurap. More projects, more cut. Yun naman ang sa kanila eh. Wala naman, <laughs> sa dami naman nakausap nating mga contractor eh. Talagang naglalagay sila. Eh, yun ang hinihingi. May mga garapa lang nanghihingi talaga ng kickback, ng lagay ng mga nakaluklok. Ginawa ho talagang hanap buhay ang politika. Yung iba ng buong pamilya pa ang pagpasok sa gobyerno. Sabi sa kanila ng mga politiko daw, maghanap buhay na lamang tayo sa pagkukonstruct gamit pondo ng bayan. I-overprice, isa substandard ang gawa, paldo na. Kawawa ang bayan, ang mamamayan. Walang savings na pupunta pera sa politiko. Di kaya natatakot sa Diyos ang mga yan. Nabawian sila isang araw. Aanihin nila ang kanilang ginagawang pagnanakaw, pagpapahirap sa bayan. Ah, kung sa bagay, ang politika ay talagang babuyan yan na ginaga- ginawa lang yan para maparami ang boto nila, makapag-alaga ng botante. Marami tayong nakitang ganyang winalis ang Diyos. Pinaparusahan din ng Diyos yung mga ganyang uri ng politiko. Hindi natutulog ang Diyos. Binibigyan lamang sila ng pagkakataong magsisi at bumalik. Pasakop sa Diyos, tunay na maglingkod sa bayan.
sa mamamayan. Yan ang hirap ng mga taong wala talagang relasyon o takot sa Diyos at di nagabayan ng mga magulang ng wastong aral ng Diyos. Sobrang makamundo, tinatanggihan ang pagsunod sa Diyos. Imagine, pinapakain ang pamilya, ang mga anak, galing sa korupsyon. Magantay kayo sa balik. Wala bang mga spiritual advisor ang mga yan? Marami hong mga ganyan, pinarusahan na ng Diyos. Mga nawala na rin sila. Di na naalaala, walang legacy maganda, kundi ang alam ng tao, kurap. Yun ang pagkakilala. May natulungan mang ilan na kanilang alipores o kamag-anak at supporters, pero maraming nagrereklamo nung nabubuhay pa sila. Hindi patas. Ang magandang legasiyang maiiwan ng isang tao sa mundo, sana ay ang legasiyang naging mabuti kang tao, nakita ang Diyos sa buhay mo. Naluwalhati ang Diyos. Kumilos ang Diyos sa buhay mo. Lingkod ka ng Diyos sa lupa. Naglingkod ka ng tama sa mamamayan. Sa Diyos, hindi ka nagnakaw, nagkurap. Iyan ang hindi malilimot. Dala mo hanggang langit yan. Ang kasalanan, ang pagnanakaw, korupsyon ay isang karumaldumal na gawain at hindi katanggap-tanggap. Para sa Diyos, dediretso sila sa impyerno oras na mamatay. Malinaw ang aral ng Panginoong Hesukristo at ng kanyang mga alagad. Para sa N S K News ng N S K T V Channel, Narciso Co reporting.